Mga idol at kabayan, breaking news! Grabe ang tindi ng ganti na inilunsad ng Israel laban sa drone strike na ginawa ng Hezbollah. Israel naglunsad ng airstrike sa pinaka-command center ng Hezbollah na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Lebanon. 16 ang nasawi at 50 naman ang sugatan. Chinese military peacekeepers sa Lebanon muli na namang nabulabog nang maglunsad ng mga rocket ang Hezbollah. Ilang metro lamang ang layo sa kampo nila. Aba, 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 may nakasulat pang "China is here for peace." Tapos, hindi nila kayang hulihin at wasakin ang mga rocket launcher ng Hezbollah sa Lebanon. Chinese military na nasa ilalim ng United Nations, nalusutan o nagbubulag-bulagan. Israel umatake din sa Syria ayon sa Reuters. Naglunsad ng airstrike ang Israel Air Force sa Latakia, Syria. Israel may bago na namang armas at mga panlaban sa mga banta ng drone ng kalaban. Ipinakita ng Israel ang mga bago nitong paraan upang epektibong masupil ang mga banta ng unmanned aerial vehicle. Pilipinas, Amerika, Japan, Australia, Canada, United Kingdom at France nagsama-sama sa West Philippine Sea. Israel muli na namang bumanat sa Lebanon. Isang malaking pagkakamali ng Hezbollah ang pumasok sa isang digmaan na hindi nila kayang ipanalo ang laban. Ito na siguro ang pinakamalinaw na pag-atake ng Israel sa mga proxy ng Iran. Kinumpirma ng Israel Defense Force na pinasabog at winasak nito ang pinaka-command center ng Hezbollah na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Lebanon. Ayon sa Israel Defense Force, bago nila ito ginawa, natagpuan nila ang napakaraming mga armas, surveillance equipment, mga pampasabog, shoulder fire missiles at mga granada. 50 ang sugatan at 16 naman ang nasawi sa nasabing airstrike. Isa na dito ang municipal mayor ng Nabatieh. Aktwal na video, panoorin. Sa ibang balita naman, Chinese peacekeepers sa Lebanon muli na namang nagdrama. Nagulantang mga peacekeepers ng Chinese military matapos maglunsad ng mga rockets ang Hezbollah. Ilang metro lamang ang layo sa kanilang kampo. Kala ko ba magaling itong mga Chinese military? Bakit hindi nila alam na ang lapit lang sa kanila ng kampo ng Hezbollah? O nagbubulag-bulagan lang sila? Nakaukit pa mismo sa kanilang bakod ang pangalang inay ko, "Chinese is here for peace," unquote. Tapos, sa kalapit lang nito manggagaling ang mga rocket na inilulunsad ng Hezbollah patungo sa Israel. Naku, yari kayo dyan dahil kapag naglunsad ang Israel ng counter-offensive, posibleng pati ang China tatamaan. Isa na namang pagpapakita o halimbawa ng UNIFIL ay takot sa mga proxy ng Iran.
报告作战船室，报告作战船室，我这里是1号观察哨，在我东南方向约800米处发生炮袭，空中发现火箭弹发射，报告完毕。
作战指挥室收到，注意防护，加强警戒，完毕。
收到，收到。
Sa ibang balita naman, Israel umatake din sa Syria ayon sa Reuters. Naglunsad ng airstrike ang Israel Air Force sa Latakia, Syria. Target ng Israel ang isang kwarto kung saan isa rin sa bagsakan ng mga armas mula sa Iran. Bigo ang air defense ng Syria na bantayan ang nasabing lugar. Makikita at maririnig sa aktwal na video ang sunod-sunod na pagsabog. Sa ibang balita naman, ipinakita naman ng Israel ang kanilang ginagawang bagong paraan upang supilin ang mga drone ng kalaban. Mismong si Israel Defense Minister Gallant ang nakasaksi sa bagong teknolohiyang pangontra ng Israel sa mga banta ng unmanned aerial vehicle. Ganito kabilis ang Israel gumawa ng mga gamit pang depensa nang naaayon sa pinakabagong banta sa digmaan ngayong 21st century. Aktwal na video, panoorin.
משהו שהוא מעל
אני מאוד מאוד בקונפליקט הנוכחי.
זהו, נמצא אותה.
ובעצם זה מיירט שהוא יותר מהיר. לחלוטין, המאני שיגר את הרחפן, הרחפן הולך לנקודת היערכות, יכולים לראות.
אתה רואה? יושב.
המערכת.
זה הבדל גדול.
שאין במרחב GPS.
אנחנו נמצאים, רואים היום זה תרחישים לכיוון.
כאן ג'נרל.
Pilipinas, Amerika at mga kaalyado nito nagsama-sama sa West Philippine Sea sa isinagawang maritime drill nitong ika-14 ng Oktubre taong kasalukuyan sa West Philippine Sea kasama ng Pilipinas ang Amerika, Japan, Australia, Canada at ilang mga delegado mula sa UK at France. Ang mga kaalyado ay nagsagawa ng pinagsamang anti-submarine warfare, joint patrol operation at marami pang iba. Sa katunayan, ipinakita ng Pilipinas ang AW-159 Wildcat helicopter, isang anti-submarine helicopter ng Philippine Navy na lumahok din sa pagsasanay na armado ng Blue Shark Torpedo. Ang Sama-Sama 24 ay isang pagpapakita ng malakas na relasyon at samahan ng mga bansang merong isang layunin, ang malaya at bukas na Indo-Pacific na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas.
Simple lang pero dapat mag-safety sa safety pa rin tayo. Yung POC sa bawat linya, ito, madali lang ito yung patigil lagi tayo yung crucial mga tao. So remember, kapag may slack, take in. Tapos pag mag-forward, alam nyo naman agad kung ano yung
Laban Pinas.